Mga reason kung bakit nalolobat ang car battery. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-question na naman ano, at yun nga daw, three times na daw siyang nagpapa-jump start at yun, tina-charge yung kanyang battery and unfortunately, laging nalulobat ang kanyang battery. Ano daw ba yung posibleng problema ng kanyang <laughs> car battery ano? Okay. Ah, ito, magbibigay ako ng tatlong possibility ano kung bakit siya mabilis malobat o bakit siya laging nalulobat ano. Well, number one dyan, posibleng may problema ka na sa iyong battery. Maybe luma na yung battery mo, kung more than two years old na yan o three years old, mas maganda ipa-check mo mga paps, no. Pero dyan sa problema, ang pangalawang problema dyan na posible kaya laging nalulobat ang iyong battery is yung iyong alternator. Baka naman mahina na mag-charge yung iyong alternator. Ideally, ang voltage ng alternator natin is around thirteen to fourteen.